Hello po sa ating lahat at alam ko bago tulumbas tong video na to, eh, lumipas na yung Pasko. At para sa kaalaman ng iba, alam nyo tuwing December talaga, hindi pwedeng matatapos yung taon na hindi ako nakakapag-share ng aking blessing sa ibang tao. Minsan, lumalabas kami para mamigay ng relief good sa lansangan, or di naman, nagtatayo ako ng feeding program sa iba't ibang lugar kasi masarap sa pakiramdam yung ikaw ang magbibigay kaysa nga ikaw ang bibigyan. At ngayong araw nga eto ay nagready na ako ng mga paglalagyan ko ng mga cupcakes, mga box, kasi ang napili ko ay magbe-bake ako ng brownies, caramel bars at mga cupcake para sa mga bata dahil nga para sa akin ang Pasko para sa mga bata at matatanda, para sa ating mga mahal sa buhay na mapasaya natin sila. Ngayon, eto nga po ay nagtatakal na ako ng harina sa mga lagayan para po sabay ko na yan titimplahan at mabilis ako dahil ang gagamitin ko ay gas oven. Hindi ako mag-electric oven mga manay para mabilis yung pagbibake ko dahil aabutin talaga ako rito ng kinabukasan sa dami nito. So ito nga po ang aking gagawin, yung ating brownies, then caramel bars. Doon sa mga magtatanong ng recipe nito, meron na po akong recipe nito. Hanapin nyo na lamang po. So pwedeng-pwede nyo itong pagkakitaan mga manay. Then hinalo-halo ko na po yan. Bawat isang lagayan. So pag ganito mga manay, kapag nagbe-bake talaga ako, kung napapansin nyo, ako lang din po ang nagkakamera sa sarili ko, ako rin po lahat. Kasi ayoko nang may makulit dahil mamaya mawala ako sa sukat ng mga pinaglalagay ko para hindi po ako malito. At naglabas na rin ako rito ng condensed milk para sa caramel bars. First time to mga manay na dito ako magbibigay sa labas ng bahay namin kasi yun nga every year lumalabas talaga kami. Magbibigay ng relief good sa lansangan o magtatayo ako ng feeding program sa ibang lugar kasi para sa akin mas ang sarap sa pakiramdam nga na ikaw yung nagbibigay kaysa ikaw yung bibigyan. Pero this year, ayun nga po, ito yung first death anniversary ng mother ko. So last year po siya nawala, December 25, as in Paskong Pasko mga manay. 24, ganitong araw, desperas ng Pasko, sinugod siya sa ospital, na stroke. Pang-anim na stroke niya na yun mga manay, na hindi namin talaga inaakala na mangyayari dahil as in malakas yung mother ko, walang nararamdaman, okay na okay, tapos yun nga, biglang on the spot.
Bigla siyang na-stroke. Tinakbo sa ospital. Then, nung time na yon, nasa bakasyon ako. Kasi nakabook na po yun eh. Kalalapag pa lang namin dun sa lugar nang tumawag yung kapatid ko na yun nga. So parang ulirat na ako, mga manay. Wala na akong oras para mag-enjoy, magsaya, mag-relax. Kaya pagkalapag namin doon, impake kaagad ulit, diretso balik sa Manila para po mapuntahan yung mother ko sa ospital. Ayoko umiyak sa araw na to kasi sabi ko, this year gusto ko makamove on. Kasi sa mga, alam ko sa mga taga-subaybay ko dyan, itong 2023, kung napansin nyo, ng pagpasok ng January, di na ako nagla-live. Madalang akong mag-upload ng mga recipe kasi andun pa ako sa sitwasyon na talagang hindi ako okay. May time ako naiiyak ako mag-isa. Tapos hindi ako makapag-isip, hindi ako makapag-focus. Kasi hindi ko matanggap. Biglaan. Kumbaga alam mo yung pakiramdam kapag bigla siyang kinuha. Kinuha ng parang iniwan mo na okay, maayos, tas biglang tatawag sa'yo, ayan, wala na. Nung pagdating ko sa ospital, mga manay, parang sasakyan pa nga lang, ipapunta pa lang kami sa ospital, parang gusto ko nang lumipad. Gusto ko nang lumipad na parang kailangan nandun na kaagad ako. Kasi gusto ko yung ako mag-asikaso. Ever since, mga manay, ako yung breadwinner ng pamilya namin. Lalo na pagdating sa magulang ko. Parang hanggat kaya kong ibigay, mapasaya lang sila, masayang masaya na ako. Hindi ako perpektong anak pero gusto kong yung makita sila na masaya. Doon pa lang okay na ako. Kaya hindi ko lang talaga po matanggap na nung December 2022, parang sabi ko, ba't ngayon? Ba't humabol pa? Na Pasko talaga. Pero nung time na yun, mga manay, umiiyak ako. 2025, namatay yung mother ko. Iniisip ko kung papakita ko sa tatay ko na lugmok ako, lalo siyang panghihinaan ng loob. Kaya pagkaharap ko yung father ko, kailangan malakas ako. Kailangan pakita ko sa kanila na okay ako. Pero pag ako po yung mag-isa uuwi dito sa bahay, iiyak ako. Iiyak ko ng todo-todo. Tapos kailangan paglabas ko ulit, okay na ako.
Kaya, nitong year na to, kumbaga, matamlay ako. Then, eto nga, desperas ng death anniversary ng mother ko, sabi ko, kailangan ko na mag-move on. Hindi para kalimutan siya, kundi kailangan maging okay na ulit. Dahil masaya yung mother ko kapag ganito po yung ginagawa ko, kapag nag-share ako ng blessing. Kahit yung father ko, masaya sila sa ginagawa ko na nag-share ako para sa iba. Dahil lagi yun ang tinuturo ng tatay ko, magbigay. Magbigay sa kapwa kasi mas masarap yung nagbibigay kaysa ikaw yung binibigyan. Kaya imbis nga po na nagmumukmok ako, ito yung napili ko, sabi ko, magbe-bake ako. Hindi man ako lumabas, hindi man ako nakapagpa-feeding, hindi ako nakapagbigay ng relief goods kasi wala talaga. Wala akong panahon mag-isip, parang hindi pa ako okay. Kaya sabi ko, eto na lang. Gusto kong pagurin yung sarili ko sa pagbe-bake, pag-aayos, pagpo-frosting ng mga na-bake ko para sa mga batang mapapasaya ko rito sa amin. Kaya ito yung napili ko. Alam niyo mga manay, inabot ako rito hanggang umaga kasi nakailang timpla ako dito. Dahil pag ako talaga yung nagbe-bake, mas okay sa akin na mag-isa ako. Dahil nga ayoko nang may nakakalimutan akong ingredients. Alam ko hindi ako nag-iisa, di ba? Yung pagbiglang may kumakausap sa'yo na wala ka sa ulirat mo kung nalagyan mo ba ng baking powder or baking soda. Ayoko nang may kumakausap para hindi ako magkamali sa timpla. So, ayun na nga ito. Okay na yung ating brownies. Ayan. Ito yung napili ko kasi ko para ma-enjoy ng mga bata. Dapat magbe-bake pa ako ng bread, mga manay. Pinipigilan na po nila ako. Kasi, pahinga ka. Sasabihin nila ako, magpahinga ka naman. Ano, magpapakamatay ka ba sa pagbe-bake? Parang sabi ko, hindi. Masaya ako eh. Ito po talaga yung ano ko eh. Yung gusto ko. Every year, pinangako ko na to sa Panginoon. Na gusto ko magbahagi, hindi lang ng recipe, kundi magbahagi ng biyaya para sa iba. Kasi ang Pasko para po sa lahat. So, ito mga manay, try niyo po yung vanilla na yan. Napakaganda niyan sa ating mga binibake. Then, dahil okay na yung mga cupcakes, nagsalang na po ako ng Whip It. Yan. So, whip it frosting po yung ating gamit dito.
Kasi naisip ko talagang gumawa ng cupcakes para sa mga bata dahil mga bata mahilig yan sa may mga frosting. Natutuwa sila pag ganyan. Ayan o. So, lalagyan ko po yan ng mga iba't ibang kulay. Habang ginagawa ko to, iniisip ko, alam ko, masayang-masaya yung mother ko kasi ito yung gusto niya. Alam ko masaya siya sa ginagawa ko na nakakapagpasaya ako ng ibang tao. Kahit dito man lang, nararamdaman ko pa rin na proud siya sa akin. Kaya sa mga anak, hindi ko sinasabing perpekto ako mga manaya. Dahil alam ko hindi ako perpektong anak. Pero para sa mga anak na may magulang, huwag niyong sayangin yung pagkakataon, oras na kasama sila. Hindi basihan yung kailangan may regalo tayo or may pera para masabi na mapakita na mahal, mahal natin sila. Alam niyo yung simpleng ipagluto natin sila ng pagkain, simpleng kamustahin natin sila, lalo na pag may mga edad mga manay. Andiyan yung matampuhin, konting hindi mo makakamusta, magtatampo na yan. Yung mga bagay na kamusta, I love you ma, I love you pa. Paramdam niyo po yun sa magulang ninyo kasi mahirap. Mahirap kapag wala na sila tas saka mo sasabihin na sana, sana nasabi ko. Hindi nakakahiyang sabihin yon sa mahal natin. Kasi ayun na yung pagpapakita at pagpaparamdam na mahalaga sila para sa atin. Bayan, umiiyak ako. Sabi ko kasi, this is the year 2023 na kailangan pagpasok ng 2024, kahit papaano okay na ako. Although nandun, syempre iiyak ka pa rin, pero kailangan, sabi ko, kailangan maayos na ako. Dahil alam ko hindi siya magiging happy kapag nagpakalugmok ako sa ganito. Pero again, mga manay, alam ko, may mga gaya ko rin na napagdaanan yung ganito. Pero mahalin po natin sila, yun lang. Hindi natin kailangan questionin yung pagiging magulang nila. Kasi para sa akin, lagi ko sinasabi, wala kami kung wala sila. Kaya yung paggalang, pagrespeto, malaking bagay po yun. Kung hindi sila naging perpektong magulang para sa atin, gawin nating maging perpektong anak para sa kanila. Dahil hindi naman para sa kanila din yung pinapakita natin, kundi sa Panginoon. Yung pagmamahal natin sa Panginoon, mga manay, ay parang binabalik na lang din natin sa mga magulang natin. So yan mga manay, tapos na akong mag-bake. Ayokong pakita yung sarili ko na umiiyak. Dahil <laughs> Ayokong umiyak kayo. Pero, eto nga, mahagulgul tayo. So, nakapag-frosting na ako dyan. Ako yung nag-ayos niyan, lahat. Nilagyan ko ng iba't ibang kulay kasi nga, syempre may mga boy, may girl. Para pwede silang mamili dyan para mas ma-enjoy nila. Then, nakakatuwa kasi meron pa akong stock dito ng mga tumblers mula sa Omega. So, ayun yung napili ko na ipamigay sa mga bata. Sabi ko para naman kahit papano mapasaya ko yung mga bata na mga taga rito. At ayan nga, gamit ko is Whip It ng Bakersfield, mga manay. Kasi makikita nyo, achieve na achieve talaga. Tas napaka-stable ng frosting natin. Napakabango. Meron pa ako mga nakasalang doon. Kaya, ayan, hindi ko na mailagay dito lahat kasi wala nang paglalagyan. So, dahil naayos ko na yan, ako po talaga nag-aayos lahat. Ayoko nang may nakikialam kasi gusto ko presentable. So, kailangan ngumiti. Ganoon naman man mga manay eh. Kaya mong pekein yung saya pag nasa labas. Kaya mong ngumiti para sa iba. Pero pag ikaw na lang mag-isa, dun mo mararamdaman yung lungkot. Pero sa mga gaya ko na nakakaranas ng ganito, laban lang. Ang pinakasekreto na gumaang yung ganitong bigat ay ang kausapin natin ng Panginoon. Sa Kanya tayo umiyak. Ganun po ginagawa ko, mga manay, kapag nalulungkot ako. Siya kinakausap ko. Na alam ko, mayroon siyang dahilan, may plano siya. Hindi para pasakitan tayo, kundi para mas maging matatag tayo para sa mga susunod pa. Pasensya na mga manay ha, kung nagiging emotional ako kasi ito yung first death anniversary ng mother ko. Pero ito yung napili kong way para makita niya na kahit papano tinutuloy ko pa rin. Hindi man ako lumabas dito sa amin, nakakapagpasaya ako ng mga bata.